Hello! Magandang araw, good day, good afternoon, good evening, kung saan man kayo sa dako ng mundo. Okay? I'm Coach Bonnie Benitez na magbigay sa atin ng tutorial patungkol sa livegood. This time guys, in this video, tuturuan ko kayo kung paano mag-enroll ng bagong member sa livegood using credit card. Ang senaryo dito guys is meron kang prospect na nakuha mo sa malayong lugar. Katulad niyang nag-share ka sa Facebook o di kaya sa Messenger mo, taga ibang lugar sa Pilipinas halimbawa o nasa ibang bansa. Ngayon gusto niyang magpamembro sa livegood. Anong pwede natin gawin sa kanya? Okay, this time guys, mas madali kung ang gamitin natin ay using credit card dahil malamang meron sila niyan. Kung hindi naman credit card, bank card, or debit card sa mga bangko, pwede siyang gumamit ng PayMaya virtual card account. Okay? So yan ang ipagamit natin sa kanya. Mas maganda na siya na lang mismo ang mag-enroll sa sarili niya. Okay? So anong gawin natin? Okay. Unang-una, i-share natin ang link natin sa kanya. Okay? Paano natin gawin yan? Okay. Mag-login na naman tayo sa Okay. Okay. Login kayo sa account nyo. Okay. Katulad niyan. Login mo yung username mo at saka ano, hanggang sa mapunta ka sa back office mo. Okay, dito sa back office mo, ang gagawin mo, kailangan mong i-share ang link mo, sponsor link mo. Saan yan? Dito sa pinaka-bottom. Ito yung pinaka-link sa power landing page mo. Okay? I-share mo yan doon sa prospect mo. Halimbawa, meron akong prospect na nakita ko sa Messenger. Okay? So, i-share ko yung ano ko, tawag nito, landing page ko. At ito yun. Long press mo lang yung green text sa landing page mo. Copy link address. Okay? And then, lalabas tayo rito, pupunta tayo sa, by using these three arrows below, lalabas, at pupunta ka sa mismong Messenger. Okay. Dito sa Messenger. Okay. Halimbawa, itong Itong bagong nakita kong si Bear Balduman. Okay, katulad niyan. Hindi kaya, okay, hindi ito magandang example, yung bago talaga. So, itong si Cham Cham. Okay, yan, i-click ko. Bago yan. Okay. Now, gumawa ka ng message sa kanya. Sabihin mo na meron akong isend na link sa'yo. Okay? Either sabihin mo panoorin mo, o di kaya click mo yung video, panoorin mo yung video, and then, kailangan niyang maglagay ng reservation. So, dito, gagawa tayo ng message, hello. Okay, for example, yan ang message mo. Hello, hi. I have a good opportunity to offer to you, okay, to you, where you can earn extra income. Okay, kahit ganun lang, extra income. Para lang malaman niya kung ano yung video na isinend mo. Okay? At dito, mag-press mo yung space sa last, and then dyan sa space, i-long press mo dyan, tsaka kunin mo yung kamay mo, may makita kang ito, paste, select all, select. Click mo yung paste. Okay? Ang mangyari, yung link sa web page mo, mapunta rito, okay, na-paste na dito, at ito ang i-send mo sa kanya. Okay? Ganyan. So, yan. Yung link mo nag-appear na sa kanya. At din sabihan mo siya na ang gawin niya, i-click niya itong text link na livegoodtour.com. Okay? Pag-click niya, yan, makita niya ang video sa website mo. Okay? Welcome to the Mass Community. Okay? Website. Nasa, ano na siya? Nasa website ko na siya. Okay? Sa back office. Pwede niyang panoorin ang video. Click lang niya itong video. At then, sabihan mo siya mag-scroll up. At dito, maglagay siya ng bagong mga pangalan. Okay? Halimbawa, ilagay ko lang dito yung sa akin. Okay? Kahit meron na ako. Fictitious ito guys. Okay? Dahil meron na ako. Okay? Okay, Benz. Okay, at magbigay ko ng email. Okay.
Jairus Cabanti at meron. Okay, yan, email. Tapos, ang gawin niya, click niya itong reserve my position now. Okay. Okay, so nakita mo nagbago yung screen. Ang sabi dyan, congratulations Bonnie, your free temporary enrollee position is in Thursday cut-off. Okay. Anyway, may mga counter dyan para yan sa ano, yung reserve position mo, kailangan ma-activate yun within this hours and minutes. Okay? Para ma-retain mo yung reserve position mo sa matrix. Okay? Now, dito, ang gawin niya rito, i-click niya itong lock in your position. Okay. Press. And then, makita niyo create an account. Okay. Then, so dito, ilagay na niya ang mga detalye niya. Kailangan mag-create siya ng username. For example, okay, Bonnie Benz ang lagay ko, for example. Bonnie Benz. Wow, 2000. So, yan yung username ko, for example. And then, password. Mag-create ka ng password na ito yung client mismo ang gagawa nito, ha. Sabihan mo siya na ito ang gagawin niya. Okay? Lagay niya 5 to 16 characters. Gawa siya ng password. Okay. Example. Okay. Yung unique na password. Okay. Select your membership option. Okay. Option 1, one time $40, sign up plus $995, total of $995. Okay. Option 2 is $49 plus 99 plus 139 kung gusto mo ng yearly. Okay. Billing and shipping information, fill upan mo ito lahat. Di, pa-fill upan mo sa kanya. Okay. For example, address, put any address, subdivision, okay. GG3, example, subdivision, okay. Imus City, Imus Cavite, Okay. Tapos province, Cavite, halimbawa Cab. And then postal codes. Alamin mo yung totoong postal code niya. Okay. Select payment method. Okay. Ito yung kailangan gamitin niya. Ang option lang niya dito is pay using credit card. Okay? Pay using cryptocurrency. Wala namang gumagamit niyan actually. Okay. Pay using credit card. And then ilagay niya rito lahat ng mga detalye niya sa credit card. Yung name, yung tamang name na nakasulat doon sa credit card niya. Okay? And then, dito sa pick one credit card, usually ang ginagamit Visa or kung Visa or kung Mastercard man siya. And then, credit card number, yung 16 digit, expiration date, meron yan sa card, pati yung security code na 3 or 4 digits na code. Okay? Then, credit card address, ilagay din niya rito lahat ng mga addresses. Pagkatapos, click niya continue. Okay? Now, you can save password. Okay, not now. Hindi naman natin i-save. Okay. Then ito makita niya, the following errors have occurred, invalid phone number. See, kailangan mo maglagay ng valid phone number. Okay. Pwede ko rin lagyan para magtuloy tayo. Palagay mo sa kanya yung tunay na phone number. 0 9 1 1 3 4 5 6 7 8. Okay. And then, click again. Continue. Siyempre, maghanap yan po. So, maraming error to guys. Okay? Daming errors daw. Mali, mali, mali. Anyway, dahil fictitious ito, kailangan ng tamang mga detalye ang nilagay mo rito guys. Pagkatapos niyan, and then save mo. Ayan. Nakalagay diyan, I understand na kunan ka ng $49.95. Okay. I agree to the policy. Click mo yung mga dalawang ano na yan. Okay. Complete my sign up. Tapos. Then, naka-sign up na siya. Okay. Ang iba nating mga kabayan guys dito sa Pilipinas or even doon sa outside of the country, Minsan, ayaw nilang ilagay yung totoong credit card, yung card na ginagamit nila. Dahil, alam mo na, online ito. So, they need protection. Ang pinakamagandang gawin nito guys ay kumuha ka ng virtual card sa PayMaya. Okay? Sa Maya na ang pangalan niyan ngayon. Meaning, i-download mo lang yung app ng Maya. Pagkatapos, magpa-register ka doon. Tapos mo ma-register, kailangan mo siyang i-upgrade. Okay? Then, ibigay mo lahat ng information. Pagkatapos mo magbigay ng lahat ng information, name, whatever, kailangan nila ng picture sa real ID mo guys. Yung kung sa Pilipinas, yan, mga driver's license. Yung mga ID na nandito, SS number, SS ID, or senior ID. Yan. Pwedeng gamitin sa PayMaya. And then, magpa-selfie ka na itong procedure na to, inayawan ng iba kasi medyo matagal i-approve. Okay? Hindi yan i-approve guys kung hindi klaro yung mga picture mo sa ID, hindi klaro yung ano mo, selfie mo. So, yan ang matagalan. Pero yun ang pinaka-best na gamitin. Pagkatapos na ma-approve yun guys, mag-apply ka ng bagong credit card sa PayMaya. Dalawa ang option mo sa credit card guys. Ibigay yan sa'yo. Option 1 is physical card. Okay? Yung option 2 ay yung tinatawag na virtual card. Doon sa virtual card, magkaroon ka ng picture sa credit card. Parang totoo. Picture nga lang, hindi physical. And then meron doong number na lalabas, yung 16-digit number, pati yung mga expiration date at saka yung ano, yung CSB, yung 3-digit code. Okay. Pagka bigay sa iyo niyan, usually hindi mo makita fully ang ano, ang number sa card. Kailangan i-press mo yung icon na parang mata, pilik mata. Pag press mo doon, kailangan ng password. Bigay mo lang yung password mo. And then, makita mo na fully ang number. At yung number na yun, yun ang gamitin mo dito sa blanco na credit card. Okay? So, alam nyo na kung paano gamitin ang PayMaya card. Then, pagka ano, dito, complete my sign up, member na siya guys. Okay? So, click mo lang itong dalawa na to. So, complete my sign up, hindi natin makumpleto ngayon dahil maraming errors, dahil hindi naman ito totoo guys. Okay? At least alam nyo na kung paano gawin. So, ganyan ang alternative way kung paano ka magpa-enroll ng somebody na nasa malayong lugar. Okay? Pagkatapos niyan, siya naman gumawa ng username at saka ID niya. Sabihan mo siya na mag-login siya sa LiveGood back office niya.
That's it. At bayad na rin siya. Ang kagandahan lang guys, using credit card is lahat automatic. Pati yung pagbayad mo sa monthly subscription mo, hindi ka na, you don't have to do anything. Si livegood na ang automatic magkaltas doon sa credit card mo. Kung PayMaya ang ginamit mo, you just have to make sure na yung PayMaya account mo ay may balance pambayad sa buwanang subscription. 560 pesos ba yan? Yes. So, buwan-buwan kailangan naka-fund yun. Paano mag-funding sa PayMaya? I-link yan sa bank account mo or pwede mong pasahan mula sa GCash papunta sa PayMaya account. Pwede yan guys. At yun ang pambayad. Okay? So, ganyan magpa-member ng bago into livegood. Okay, for now, sign out tayo guys. Until the next video.